Oh, kung di siya madala, di.
Try natin sungkitin. Kapag nalaglag yan sa loob, kailangan baklasin yung takip na yan. Yun lang ang dalawang paraan.
Nanghihinga. Pagkang kukurap.
Yun.
Yun, di ba?
Parang, parang effective ah.
Then, sabay ikot. Sabay ikot. Kasi may thread pa yan na pera, kuya. Yung, di ba yung kaputol? Ito guys, yung dipstick. Dito yung pinapasok yung langis kapag nag-change oil, naputol.
Ah, plastic.
Ayan, ah. Tingnan mo ang ginawa, D I Y.
Pag nakuha mo, may master ka.
Yes.
Nakuha nga.
Ayan, ikutin siya. So, sky go. Saan papunta ang ikot niya? Up.
Isang ano lang naman.
Makakuha ng tips ng mga ano, no? Nakikita sa vlog yan. <laughs> Ah, ganito pala gawin yan.
Hmm.
<laughs>
Oops.
Isa pa.
Kuya Egay Vlog.
Dapat may pamalit ka na.
Yun, umikot nga.
Ayan, ikutin na natin. Maikot ba siya? Ayan, ah. Nilagyan ng tatlong tornilyo.
Uh,
Ayun guys, effective yung D I Y na ginawa.
effective lang. Ang galing.
Ayun o, oh, may ikot na. Ang galing-galing! Ang galing-galing! Oh, kasi naputol yung dipstick, naiwan. Oh.
Hmm.
Patingin, patingin.
Putol. <laughs>
Ayan siya guys, oh.
Eh, magkano kuya?
Oh. So, success. Natanggal. Ito siya. Oh, diba?